Ano mga kaate, nandito yung mga yung Ate Marge nyo para may <laughs> alam nyo ba yun, si Miri-Miri, ganon. Mag-ano kasi kami, kailangan may ebidensya.
Tatawa.
<laughs> Mag-challenge daw kami mga kaate na hindi daw kami tatawa, bukas na daw. So, umpisa na.
<laughs> Si Ate Margie yan guys ha, wala akong labot.
Sinabi ko sa kanya, kasi sabi niya, wag daw daw kami tawa ng tawa kasi lagi daw kami tawa ng tawa. Kaya, sinabihan ko siya na, sige, wag na, hindi tayo tatawa, tapos mag, magawa tayo ng kasunduan.
Ayan, may ebidensya. Sige.
<laughs>
<laughs> Ate, nagkatawa ka tungod ninyo ha. Wala ko'y labot, ana.
Gawa kami ng ebidensya na ano, hindi kami tatawa.
Sige, seryoso. <laughs> Walang tatawa, sige. <laughs>
Walang tawa ka.
Wala ka tiyawa, man ka
Gusto niya, patayin ko daw yun pag tumatawa. Eh, daya naman yan, di ba? Dapat walang ano.
Litse.
Sunog.
Pildi, awa na, walay ayo. Kasunduan is kasunduan.
Dapat yung kasunduan namin kasi guys, yung ano ba, yung walang tawa. Bahong bilat ko na yung <laughs>
Langan batay gina. Gagi.
Aw. Eh kasi yung, yung mura pag nalumos.
Baklanggi. Yung baklanggi namin.
Yung baklanggi, nakakaano, ang bahong ano siya, bahong puki. <laughs>
Ala, sige, kitang katawang duhat eh.
Patay kami mamaya sa amo namin ko. Kaya,
Sige, malingkod sa duha man. Seryoso jud ako sa.
oh, sige. Dapat seryoso kami. Hindi ta dapat kasi tumawa eh. So, dapat walang tatawa, guys. Umiinom daw siya ng tubig para hindi. Sige. Hindi na kami tatatawa, guys.
Sige, seryoso na.
<laughs> Gabigam dyan.
Sige.
<laughs> Ay,
Akong bilat kayo na ko. Visit. Dili maayo.
kasi sabi kasi, hindi kami tatawa kasi tawang-tawa kami dito lagi. Tapos, baka magalit yung amo namin. Kaya kung pag wala sila, tawa-tawa kami lagi. Kaya sabi ko sa kasama ko, sige magawa tayo ng kasunduan. Huwag na tayong tumawa.
Eh, seryoso ha.
Seryoso talaga na siya, guys.
Ah.
Ay,
<laughs> Uy, nga na naman ko ato oh. <laughs> Patay kami mamaya, guys. Pag ano-ano dyan, patay kami mamaya.
Magmas lang kami, baka matapunan ng pustiso. <laughs> Dili na ko eh. Wala na challenge ako. Dugaya ko na oy.
Kapoy po ano, challenge challenge nga ano eh.
Ano, challenge na mo before uh, ma-end ang twenty twenty-four.
Hindi daw kami dapat tumawa. Bakit? Laging tumatawa.
Mo ikaw man na. Ginang walay katawan ay.
Dapat pag sinabing seryoso, seryoso talaga. Huwag yung tawang-tawas lagi.
Ikaw man na, te.
Ang, <laughs> ang taas pala ng ilong ko dito. <laughs>
O, tawan siya. Suko gani ng washing room.
Mataas na yung ilong ko, guys. <laughs>
<laughs>
Oh, oh.
Di na ko, te. Sakit na akong tiyan kay hiyon ako.
Hala, nai, hala, nanukdok na din sila sa taas, Grace.
Lagi na lagi giayo lagi sa taas. Masuka na lang ko. Nakulbaan ko sa kwarto na <laughs> bilat. <laughs> Mawag bilat to dito kay naay bulinaw. Iatay. Apa ko suka dito na ilaw.